Mas mababa sa inaasahan ang naging pinsala ng El Niño sa mga pananim dahil sa maagap na paghahanda. Kaya naman, kumikilos na po ang gobyerno para paghandaan naman ang kalamidad na pwedeng mangyari kapag pumasok na ang La Niña. Ang sentro ng balita mula kay Dominic Almelor.
Ngayong humihina na ang epekto ng El Niño, puspusan naman ang paghahanda ng pamahalaan sa posibleng pagpasok ng La Niña sa ikalawang bahagi ng taon. Ayon sa Task Force El Niño, una sa kanilang ginagawa ang pag-update sa hazard map o mapa ng mga lugar kung saan madalas magkaroon ng landslide at baha. Sinasabayan din ito ng paghahanda ng mga local government units ng mga lugar na kasama sa hazard map. Ayon kay PCO Assistant Secretary Joey Villarama, spokesperson ng Task Force El Niño, nakapaloob sa ginagawa nilang paghahanda ang pangmatagalan ng solusyon sa problema sa baha at landslide sa tuwing may kalamidad.
Kasama rin yung paghahanda sa mga water impounding facilities, pati po yung mga catchment system para hindi lamang po mabawasan yung pagbabaha, kundi mapakinabangan naman natin yung excess water o yung tubig para sa pagdating din ng mga drought o pag occur, recur ng El Niño. Tapos din yung mga ilog ay nagkakaroon po ng desilting at dredging para po mapaghandaan din kung sakaling bumuhos nga ang napakalakas na pag-uulan sa panahon ng La Niña.
Samantala, nadagdagan pa ang lugar na nagdeklara ng state of calamity dahil sa epekto ng El Niño. Sa ngayon, nasa 277 cities and municipalities na ang nasa ilalim ng state of calamity. Tiniyak ng Task Force El Niño na tuloy-tuloy ang kanilang short-term at long-term intervention sa mga apektadong lugar.
Kasi nga patapos na itong El Niño pero recurring siya every 2 to 7 years. So yung mga ginagawang interventions like pagsasaayos ng mga irrigation system, ng mga kanal, pati yung mga food storage facilities, tuloy-tuloy lang yan to ensure that we have food security and water security sa mga darating pang taon.
Sa ngayon, halos 6 na bilyong piso na ang halaga ng pinsala sa agrikultura dahil sa El Niño. Nakapagpamahagi na ang Agriculture Department at DSWD ng mahigit sa 2.6 billion pesos, bukod pa sa hiwalay na tulong mula sa tanggapan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.